Magandang hapon guys, eto natapos na tayo magdilig. <laughs> So ayan yung pandilig natin, pahinga lang tayo, tapos merienda tayo, may dala tayo yung pagkain. Uh, ayan, nadiligan na uli natin siya. Medyo kukonti yung tao ngayon rito sa dulo. Marami sa may bukana. Tsaka pero konti yung tao ngayon, hindi katulad kahapon. Kahapon marami tao, miski dito sa pwesto namin sa dulo eh. So ayan guys, so, uh, lawak pa nila. Ayan. Ito yan. Ganda ng view. Ayan o. Oh, oh, namin yung Mount Banahaw. Ayan. So yung mausoleo na malapit sa amin na yan. So magkakamag-anak yun, yung tatlong magkakatabi na yun guys. So, uh, simula doon sa kanto na yung paliko papunta rito. Magkakatabi na yan, magkakamag-anak yan. Ayan. Ayan, may mga nagja-jogging din dito. Ayan, nakikita nyo. Ayan, mga dala rito. Magkaganto, tahimik, tsaka makulimlim. Masarap dito, ano, tahimik kasi siya. Oh, yeah. So, yun, yun, maluwag na yun nakahapon yun sa ano natin, yung, yung, yung parte na yan, makasukal pa yan. So, natabasan nila. So, yun na lang, konti papunta na lang doon sa dulo. Yung kanto na yun, may pulang bubong, C R kasi yun eh. Yung nasa kabilang dulo na yun, C R din yan. Ay, yung mga C R nila dito. Corner, corner. So, kaya marami mga bata rin dito, yung mga nagbabike, tsaka yung mga nag-aaral magmotor-motor. Marami yan dito. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo yung view rito sa ano, ah, pagdalaw natin dito tatay, kasi bukas baka makauwi tayo sa kabila at kailangan natin mag-ayos doon para mailipat ko yung mga alaga natin doon, ano, babalik ko doon sa Las Piñas. So, yun na muna ang update natin dito kay tatay. Tapos, balik natin rito na gugupitan uli natin yan, uh, third week dito October. Para tama yan, pagkagupit uli natin. So, halos magkano yan, baka hindi na natin makita yung mga pagit-pagitan na to. Yan. Kung ano yan, medyo makapal-kapal na yan. Ah, lumabas ba niya? Konti na lang kasi hindi na, ayan o, konti na lang yung mga awang-awang niya. Tsaka yun dito. So pagka ginupitan natin yan, a-assist natin yan, baka banda rito lang yung gupitan natin. Hindi natin ano ito para umabol yung kapal nito, magpapantay sila.
Tapos after natin gupitin at linisan sa diretso, sabay na natin yan sasabugan ng abono uli. Para tama-tama yun. Ah, one week bago mag ano, nakatalab na uli yung ano yan. Ah, yung abono. Tapos maganda yung tubo niya, mas malambot yung ano ng dahon kasi bago. Kaya pagka inupuan, masarap upuan siya. Tapos pagdating ng undas. So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ating video for today. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.